Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kateknoy. Meron po tayo ngayon panibagong gagawin ngayon, Realme C15. Ang problema po nito, may password na naman po siya. So hinulaan ko na po ito mga kateknoy, pero hindi po talaga mahula-hulaan. So ang gagawin po natin, tatanggalan po natin ito ng password. Realme C15 po ang unit ng cellphone na to. So bago yan mga kateknoy, intro muna. So ayun mga kateknoy, umpisa na po natin ito. Sakaling meron po kayong mga ganitong cellphone na Realme C15, sundan lang po ninyo ang video na to para matanggalan din po nyo ng password. So una-una mga kateknoy, siyempre shutdown muna natin ang cellphone natin. Ayan. So ayan ang mga kateknoy, na shutdown na natin. Sasabayin po natin mga kateknoy pagpindot ang volume down saka yung power. Pasabayin po natin pagpindot yan. So idiin lang po natin yan, antayin lang po natin na lumabas na yung Realme saka yung, tingnan po natin sa baba, may recovery mode. Pag lumabas na po yan, pwede na po natin bitawan yung dalawa. So antayin lang po natin mga kateknoy. So ayun ang mga kateknoy, antayin lang po natin yan mga ilang minuto. Antay-antay lang po tayo. May lalabas po dyan, pipiliin po natin siyempre ang English dahil wala naman pong Tagalog dyan. Siyempre ang English po ang pipiliin natin, pindutin po natin ang English. Tapos pindutin po natin ang wipe data. So ayun na, makita po natin mga kateknoy, may lumabas po dyan na verification code. Yun po ang itatype natin. So type lang po natin yung verification code na yan. Tapos pindutin natin ang format. Antayin po ulit natin mga kateknoy yan, mga ilang minuto lang, sandali lang po yan. So ayun na po mga kateknoy, i-okay lang po natin. So automatic po yan, mamamatay po ang cellphone na yan, magre-restart po yan. So medyo may katagalan mga kateknoy, ipo-forward ko na lang po ang video na to kasi matagal po yan.
So yun ang mga Teknoy, na forward po natin, select country. So United States, pwede na po yan mga Teknoy. So next lang po natin. Next lang uli. Next, next lang po tayo. So ayun mga Teknoy, kailangan po natin mag-connect sa Wi-Fi. Connect muna natin sa Wi-Fi. So ayan, type muna natin ang password ng Wi-Fi. So ayan, nakakonect na po tayo sa Wi-Fi mga Teknoy. Next lang po natin. Next, next lang po yan mga Teknoy. Antayin lang po natin yan. So don't copy. Pindutin po natin don't copy. So yun mga Teknoy, kung makikita nyo, ayan, hinihingi niya ang previous account. So hindi po natin alam yan. So back lang po natin mga Teknoy. Try po natin ang asterisk number 813 number kung pwede. Ayaw niya mga Teknoy.
Hindi pwede. So hanapin po natin ang add network. Pindutin po natin mga Teknoy ang add network. So select po natin ang ating country, United States, pwede na po yan. So next lang po natin. Next, next lang yan mga kateknoy. So dito na po natin hahanapin ang add network. Pindutin po natin mga kateknoy ang mic icon. Tapos i-deny po natin. Deny lang po. Pindutin po ulit mic icon. Deny po ulit. Pindot po tayo ulit sa mic icon. Tapos ayan po, may lumabas po na allow. Pindutin po natin allow. So dito po natin makikita ang lumabas na permission po. Pindutin po natin ang permission. Ayan na po. I-search po natin ang reset. Tatay po natin ang reset. So ayan na po mga Teknoy ang lumabas. Hanapin po natin dito mga Teknoy ang reset network setting. Pipindutin po natin. Ito na po mga Teknoy ang reset network setting. Pindutin na po natin. Tapos pipindutin po natin, sunod po natin ang erase all data. Tapos sa baba may lumabas na kulay pula, hindi lang po natin makita, medyo malabo ng camera. Pindutin po natin yan, reset. So antayin na po natin mga Teknoy. Ayan na po, tuloy-tuloy na po yan. Antayin na po natin na bumukas. Forward ko na rin ito mga Teknoy para hindi na humabang video.
Boom! So, <laughs> ayun mga kateknoy, natanggal na natin ang password. Okay na okay na po siya. So, siyempre testing muna natin ang apps kung okay po siya. Swabing-swabe ba ang touch? So, okay naman po. Siyempre, una-una mga teknoy, testing muna natin ang camera dahil po yan po talagang pinaka-importante sa cellphone natin, ang camera. Dapat talaga sa camera natin pag mga ganitong cellphone, malinaw siyempre. Yan ang kailangan natin, ang mag-selfie-selfie. So, ayun mga teknoy, napakalinaw po siya. At siyempre, ang tingnan natin ang back camera, ang front camera. So ayun na po ang harap ng camera. Tingnan po natin. Ayun, malinaw din po mga teknoy. So ayan, kitang-kita naman po. So ayun mga teknoy, maraming maraming salamat po sa inyong mga panonood. Magkita-kita po tayo ulit sa mga susunod na mga video. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!